Ayun, ano, pakbet.
Pakbet, pakbet.
Pakbet daw, Nay.
Oh, pabalot ako ng pakbet.
Ano bang meron si Luisa sa karinderya nung wala sa akin? Ano ba kayang nilalagay niya doon para sumarap yung luto niya?
Pre! Ano ba ito? Ang pangit ng lasa! Ayoko na kumain! At di ko babayaran to!
Natatakot ako, Rodolfo. Na baka mawala yung, yung karinderya pinamana ni Inay sa akin. Sobrang sakit sa akin yun.